West Coast Productions.
Woo! Ha! G-Mac Rose of Kristianong Kabataan, Solidong West Coast Production. Yes, sir!
Bakit laging nasa isip at maging sa panaginip? Di ko na alam aking gagawin. Huwag ka sanang magagalit kung akin ang aaminin na ikaw ang iibigin. Ang puso ko'y laan sa'yo, kaya sana'y tanggapin sa langit.
Tanggapin mo sana ang pag-ibig kong laan, kasi ikaw ang dahilan kaya nagbukas ang daan ng pintuan ng pag-ibig ko para sa'yo. Pumasok ka sana, Rosa, dito sa puso ko at aaminin ko na para malaman mo to. Nung una ay ayaw ko pa sa isang katulad mo kasi mapaglaro ka at di ka seryoso sa mga lalaki na naging karelasyon mo. Ngunit mapaglaro tadhana at sadyang malupit at inadya ng kapalaran tayo ipaglapit. Ipaglapit para makilala natin ng isa't isa. Parehas lang pala tayo na sinaktan ng iba. Kaya salamat sa Diyos dahil dumating ka. Ang istoryahe na si G-Mac pinagbago mo na. Dahil sa iyo aking mahal at wala nang iba. Kahit na lagi mo akong sinasaktan, di ba?
G-Mac, ano pinagsasabi mo mapaglaro ako, ha?
Joke lang yon. Istoryahe lang yon, di ba?
Istoryahe pala, ha? Akala ko nagbago ka na. Eto sa'yo.
Ay agoy, nahambalos pa ako. <laughs>
Tunay nga na kay ligaya pag ika'y nakakasama. Lungkot nawawala kapag nandyan ka na at limot na ang problema. Sana'y wag mong lilisanin dahil di ko kakayanin mawalay dyan sa piling mo, kasi mahal kita saranghe.
At hindi naglaon, naging magkaibigan na nga. Ikaw nagpanumbalik ng ngiti na dating nawala dahil sa iyong pagbibiro at iyong paghaharot. Kahit nakatawa ni G-Mac ay tadtad ng kurot. At ako'y natatawa kapag nagluluto ka, kundi hilaw, kundi lata, ay sunog talaga. At biruin mo pa, pinagsama mo pa, pasit kanton at Lucky Me sa akin pinakain mo pa. Grabe ka, pero ako sa'yo'y masaya kasi naakit mo ako sa ganda ng iyong mata. At ang mga ngiti mong nakakabulag talaga, hindi mo man napapansin ay nabihag mo na. Ang pogi na si G-Mac ay para sa'yo. Makapal man ang mukha, pero ako'y seryoso kasi tunay yan ligaya pagkasama kita. At limot na ang problema pag nandyan ka na.
Kapal ang mukha mo, pogi ka?
Oo, nailove ko nga sa akin, di ba?
In love, ha? Wait lang.
Ay Diyos Ginoo, patay na si G-Mac.
Tunay nga na kay ligaya pag ika'y nakakasama. Lungkot nawawala kapag nandyan ka na at limot na ang problema. Sana'y wag mong lilisanin dahil di Ko kakayanin mawalay dyan sa piling mo, kasi mahal kita, saranghe.
Never last in love, yan ang pangako ko sa'yo. Never kong paluluhain ng isang katulad mo. Now and forever, my love is together. Kahit na ako yung di mo idol na rapper saranghe, alay ko sa'yo, Boss Chinita. WID, WID, ikaw ang prinsesa. Kaya naman, paniwalaan mo ako dahil di ko makakayang mawala sa pilong mo. Kaluguran da ka, yan ang sabi ni Payat. Handang-handa ka ng samahan kahit na magpuyat. Aalagaan kita, di ka pababayaan. Kahit na madalas mo akong pinagtritripan, mahawakan ko lamang ang malambot mong ilong. Mahal kita, Rosa, yan ang binubulong. Kaya sana, huwag kang magsasawang pakinggan ang awitin na tayo ang gumawa.
Aba, may pa-neverlasting love ka pa. Now and forever, my love is together. Saranghe, WID, WID, kaluguran da ka. Ang dami naman nun. Ano ibig sabihin nun?
Mahal kita, kahit kailan, ngayon at bukas, iibigin kita.
Wow, G-Mac. Sweet mo pala. Love you.
Wow, talap naman. Yahoo!
Tunay nga na kay ligaya pag ika'y nakakasama. Lungkot nawawala kapag nandyan ka na, at limot na ang problema. Sana'y huwag mong lilisanin, dahil di ko kakayanin mawalay dyan sa piling mo, kasi mahal kita, saranghe.